Tahimik, tahimik.
Ako to pa.
Huwag na huwag niyo akong guluhin.
Rockstar Gamer. Yeah! Come on! Kita pa. Team. Back. Two on two battle.
Oh.
And sa akin dalawa.
Judge ako, judge, judge. Tumingay.
Yan, baby.
Baby face.
Pakita mo muna yung judge. Ano yung judge?
Wrong.
Mano, nakaguli na yan.
Game judges lang to ha.
Game.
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 Five.
Right.
One minute.
Ako na.
One minute.
Okay.
Si Dosa.
Game.
Sa akin na Romulo. Romulo, Romulo, Romulo.
Mga liriko mo'y sadya nakakabobo. Hindi na lang hindi, hindi ako nabobo sa mga pinagsasabi mo.
Nakatan nyo.
Kung Dota paglalabanan, ako'y talo. Pero sa flip-top battle ka, pre, ako nang panalo.
Romulo.
Okay. Ikaw mga kalaban, parang walang binasbas. Pare, hindi ka bagay maging balag, hindi ka bagay maging isang balagtas. Kasi ugali mo, pare, napakabalasuba. Ako yung henyo na kinakalaban ng mga matatalino. Ikaw yung henyo na kinakalaban ng mga bobo.
Tahimik lang.
Romulo, Romulo.
Romulo, Romulo.
Tol, eh, one minute. Sa pagkakaalam ko, kahapon pa ang, so, ang sona ni Noynoy. Ba't hanggang ngayon wala pa kayong mga Rexona? At ano nga ba yung nangangamoy? Para sabihin ko sa inyo, kayo yung nangangamoy.
Masandan.
Balita ko sa inyong dalawa, mayaman daw kayong tao. Pero kagabi nakita ko, putang ina to, nagtitinda ng sigarilyo.
Listen.
Sa akin yung balon.
Isa. Isa. Game.
Game.
Mga banat ko'y malagim, mga banat ko'y maitim. Kahit lutuin niyo yung laban, hilaw ka pa rin.
Dota.
Pare, yung sinasabi mo nagtitinda ako ng sigarilyo. Alam mo yung binibenta ko ng sigarilyo? Isang piraso, isang libo.
Romulo, Romulo.
Ang tingin ko sa inyo, parang mga troso at kami yung bagyo, kaya pag dumaan kami sa inyo, lalapasuin namin kayo.
Listen.
Alam ko daw ikaw sikat ng bunting. Pero nung bata ka, katawan mo'y parang tingting. Ah, gandang mo tingting.
Ito, mukhang tite. Ito, mukhang tite. Hindi nakakapagtaka kung bakit tinayo ang Great Wall. Kasi mga chinito katulad mo pag ako kalaban, nagtataas ang kanilang bulbul.
My turn, my turn, my turn, my turn. Di ba sabi mo ikaw isang troso? Ikaw yung troso na ihahampas ko sa mukha nito.
Pare, ako pa kinalaban mo. Ako yung amo mo, ikaw yung alaga ko. Umuwi ka na sa inyo kasi hinahanap ka na ng nanay mo.
Wala na siyang nanay.
Para sa inyong dalawa to, sa'yo kay Dota. Hindi ko lang sinabi kami ay proso. Sa pag-iisip mo, ikaw lang ay bobo. At sa'yo, Pacquiao,
Mani-mani Pacquiao.
mukha ka lang tangkay. Pa, at sa laban natin to, gagawin kitang malamig na bangkay.
Alam ko kung bakit itlog nyo'y maitim.
Timik.
Napakadilim. Ang laban na to, masyadong malagim.
Napakadilim daw.
Game. Ala. Kasing init ng ating venue. Last round. Pinapawisan na ako.
Huwag kayo maingay, guys.
Kung kahapon, nilapastangan mo ako sa lingwahan Ilonggo. Pero, pero sa akin, pare, ito pang international to. My rap smooth than anchor, so you rap rehearse before you dad my voice.
Well, no, no, no. Ano daw?
Ano daw? Translate sa Tagalog, translate.
Okay. Translate na Tagalog.
Tagalog.
Last round na to. Kaganina umpisa pa lang ah. Kasi ito, ang huling banat ko, daig pa, daig pa si Medusa. Mga tira nyo, walang kwenta. Ako si Alvin Quindosa, A K A Rapstar Gamer. Pangalan mo pare, ano ulit? <laughs> Okay lang maging, okay lang maging bunting. Doon kita isasanla kasi itsura mo pare, mukha kang bakla.
Last, last round.
Sino ba pinali yung judge mo?
Give way, give way, give way.
Ito, para sa inyo dalawa ulit. Sa'yo, Kindosa. Ikaw ba si Kindosa? Akala ko ikaw yung Diyosa. Ikaw yung Diyosa ang kabayo. At para sa'yo, Pacquiao, kung sinabi mo ako'y chinito, para para sabihin ko sa'yo, kahit chinito to, wait to.
Maya, ganyan ako judge.
Okay, we have to judge.
Ugly bird. Ugly ears.
Uy!
Ugly mouth.
Uy! Ugly nose. Okay nyo na.
Ugly face. Tangin na yung dalawang bagay kayo sama sa face to face.
Pre, last round. Last round. Di ano? Judge.
Judge, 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 judge.
Judge! Judge! Ang albularyo yung judge!
Okay, okay,
Ang albularyo yung judge!
Okay, okay, okay.
Ang albularyo yung judge!
Para sa akin.
Listen! Quiet, quiet!
Wait lang, wait lang. Para sa akin, parehas magaling.
Ang albularyo yung judge.
Pero, overtime, overtime.
Overtime.
Overtime, overtime.
Overtime. Sino pa? Judge, judge.
overtime, overtime, mabilis
Game, game.
Overtime.
Overtime.
Game.
Game ako na.
One minute.
Ano yung kalaban ko?
Ang init! Tama na, dali na.
One minute. Ano kalaban ko? Ano yung kalaban ko? Game. Listen. Listen. Laban niya eh. Game. Wala pag-iinarte, walang pakeme-keme. Kaya kita lapas tanga ng silingwahe ni Yoyo Villame. Kung chongkoy lahat, kinini bongkoy lahat, abong kikik. Para ka man tatahong in-check. Kaya, isa pa. Si Romulo, si Romulo in-check. Titig niya may tiktik. At kung siya pipinger gamit niya toothpick.
I can take it. It's over.
Ano na? Sa sinabi ni Pacquiao, wala akong masasabi. At yung mga tira niya, pare, sa amin di umabot grabe. Eto, uulitin ko sasabihin ko sa'yo. Buhok mo, ang haba. Paglipas ng isang taon, sigurado ako, abatin hanggang baba. Pare, pare, aminin ko, nauubusan na ako. Pero sasabihin ko sa'yo, pagkatapos na ng laban to, basag na yung mukha mo.
Romulo, Romulo. Rose, Rose. Romulo.
Give way, give way.
K T K now.
Gaganda mo na.
Sabi ko talaga sumali sa laro na to. Kasi fliptop battle to. Pero nalaman ko, mga chokmo katulad nyo, tayo, walang gana ako.
Right?
Oh.
Ano mo?
Romulo, Romulo.
Ay, sweet. Tol, pa, kayo parang mga musmus na bata na wala pang alam. At ako ba akin yung kinalaban? Pwes, ito ang iyong pakinggan. Ikaw, Kindosa, yung mukha mo. Saan ba gawa yan? Gawa kang titing kawayan.
Oh, judge, judge! Judge, judge.
Saya, saya!
Judge, judge.
O T, O T, O T.
Last na.
Last, last, last.
Dito ako.
Yung kasama mo, mga tide.
Game.
Kamera mo lahat, kamerahan mo lahat.
Listen. Mga utak nyo.
Dali na, dali na, dali na, go, go, go! Ina kasi, nanggugulo lang eh.
Game. Mga utak nyo yung mapurol, mga mga bitaw nyo yung mga mga para, kaya para kayong bulol. Kahit yung mga bunganga nyo amoy fishball at kayo, at kayo may tinutubuan pa ng bulbol sa akin ay sapol.
Bakit mukhang bulbul eh?
Yo, Romulo!
Nangangalay na ako!
Yo! Yo, Romulo, ba't ako paborito mo? Tingnan mo yung kasama mo, ba't yun ang pagkikitahan mo? Yo! Alam mo pare, rumirespeto naman ako sa lahat ng malulufet. Pero bago yun, dilaan niyo ang aking puwet!
Nag-spoil! Listen, listen.
Hindi sa matagyo, gago po.
Ito, kalaban ko mukhang oso. Kakampi niya mukhang payaso. Kaya bagay kayo sa kalaboso, doon kayo sa munisipyo.